Sa Samar naman po nang hostage ang isang security guard ng S S S office sa Catbalogan. Patay ang suspect, ligtas naman ang dalawa niyang binaril. Nakatutok si Joseph Morong.
Nakuna ni Romel Rutor ang pakipagnegosasyon ng SWAT team sa hostage taker na si Patrocenio Dabocol, security guard sa S S S office sa Catbalogan. Ilang sandali pa na ilabas na ang dugo ang katawan ng hostage taker. Nadala pa sa ospital pero binawian din ng buhay. Ayon sa pulisya, nagsimula ang insidente nang magtalo umano si Dabocol at kasamahang kinilalang si Melvin Oliva. Binaril daw si Oliva pero agad siyang nakalabas ng opisina. Nung may rumisponde na, saka raw nagmatigas si Dabocol at hinostage ang mga empleyado ng S S S. Kalaunay pinalabas din niyang iba, maliban sa isang empleyadong ginawa umano niyang human shield na binaril niya sa gitna ng negosasyon. Ito na raw ang naging hudyat para sa mga pulis.
After uh, more or less two hours of negotiation, hindi nag-give up yung suspect. Wala tayong ibang recourse rather than to pumunta doon sa last option, which is the assault.
Apat na tama ng bala ang tinamo ng hostage taker. Ang kanyang mga nabaril ligtas at nagpapagaling sa ospital sa Tacloban City. Ayon sa Catbalogan Police, mas tingin ang screening sa mga security guard para maiwasang maulit ang ganitong insidente. Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.